Yan, yan yung sir. Thank you, Pops Mark.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Bago tayo magsimula, nais ko lang i-shoutout si Pops Mark ng Cebu. No, dahil kumuha siya sa atin ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, hindi lang lima, hindi lang anim, hindi lang pito, kundi walong piraso mga paps na pangmalakasan. No? Apat, apat na opa, yellow face, post dan, yung isa naman post ino, isang visual na aqua opa deck post ino, at isang, grabe, isang opa parblue bronze fallow, at isang split opa ifkak na bronze fallow din. So, so ito mga paps, nakikita nyo sa screen. Napakatinding newbie mga paps, dapat ganun yung mindset natin. No? Advance tayo mag-isip, at least dulo-dulo na. No? Kasi nga sobrang mura din, kaya affordable mo na. Kung gusto mo rin mga, kung gusto mo rin makakuha ng pangmalakasan na nakuha ni Pops Mark ng Cebu, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo agad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? So, ang dami nun actually kayo mga paps, oh. Ayan oh, yan oh. Yun! Yan, yung nasa baba. Yan, kung gusto mo ng ganyan pangmalakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo agad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yun. Uh, magbibihis lang ako. Ako mismo maghahatid sa shipper. No, kasi nga mamaya-maya, ihatid naman nila sa airport bound to Cebu. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Mark. God bless. Ang dami! <laughs> Yan mga paps, ito yung nakuha sa atin ni Boss Mark, no, ng Cebu. Grabe, tinan niyo yung yellow face, oh. Ah, ang tindi. Wow, grabe. Ito mga bronze fallow naman. Opa pa. Ang tindi, eight heads at with freebies pa yan. No, grabe. At may aqua opa deck pa tayo dito, ha. Post split ino to. Tapos opa yellow face pa yan, na post split ino, opa yellow face, post dan palo. Yo, ayan yung sample na bago natin bago natin kinerier mga paps. Ayun, oh. Napakatindi ng mga ibon. Jackpot na jackpot si Boss Mark dito. Kung gusto mo ng ganito mga paps, i-text mo lang ako, tawagan mo lang ako, ha.
Ayan oh. Ganyan kaganda ang nakuha sa atin ni Boss Mark mga paps. Yung blue, Opa post yellow face, post dun fallow pa yan mga paps. Blue yan ah. So, ibig sabihin, pwede kayo magpalabas ng par blue, no, na yellow face. Imagine mo, ano lang yan, free bit ninyo. Grabe, ang ganda itong Ewing na to. Wow! Tapos yung solid na green. Ang gaganda. Jackpot si Boss Mark. Ito rin, oh. Yan, nagpadagdag pa siya ng Opa Yellow Face post split Ino. Ganda, oh. At isang Aqua Opa B one Deck Desino post split Ino. Grabe, ang bibigat ng kinuha niya. No, kung nagtataka kayo bakit ganyan kabibigat yung kinuha ni Boss Mark, kasi sobrang mura, no? Kaya affordable na. No, ang ganda, no? Grabe, ang papalabasin ni Boss Mark dito, dulo-dulo project na to. No? Ah. Actually, Opa Yellow Face lang kinuha niya, parang two set lang yata, tapos dagdag siya ng dagdag. Ayun, ang ganda, oh. Yung Aqua Deck, oh. Talagang rare yan. No, it will take time pa bago ka magpalabas niyan, no? Pero kinuha pa rin sa atin ni Boss Mark kasi nga dulo-dulo na to at mura pa. No, kaya naman pinakyaw niya na from uh, one pair to two pairs, tapos ginawa niya ng sagad four pairs. No, eto bronze palo, par blue. No, opa. Ah, grabe na yan. Oh, tinan mo yung mata, oh. Hmm, ayan yung asawa niya, ayan. Nag-away yata sila, may ano sa buhok. <laughs> Tinuka sa buhok. Ang ganda. Mm, grabe. Ay, nako. Tas eto mga paps, malupit. Freebie ko lang yan. Yan, oh. Split Opa if cock na visual bronze fallow, ah. Grabe. Na color green. Mm. Bronze fallow yan, freebie natin. Saka nakita ng ganyan kalupit mga paps. Ang tindi. Grabe.
Sobrang mura din, kaya affordable mo na. Kung gusto mo rin, mga, kung gusto mo rin makakuha ng pangmalakasan na nakuha ni Pops Mark ng Cebu, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo nga kita sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So, anda, muli maraming maraming salamat sa iyo, Boss Mark. God bless. Ang dami! <laughs>
Yan, mga paps, nakikita niyo yan kung gaano kaganda yung mga ibon na yan. Yan ay halo, no? May normal, may opa na project Dun Fallow mga paps na yellow face. No? So, <laughs> kala nyo typical na ibon lang yan, no? Pero ang karga niyan mabigat. Opa, possible yellow face, possible dun fallow. No? Kung ayaw nyo ng opa, non-opa, meron tayo. Yan, halo-halo yan. Ito naman, Project Opa, Red Factor, Pale Fallow. Ayan, may opa din tayo dito. At meron din tayong non-opa. No, kung gusto mo ng pale fallow, meron. Ayan, yan, pale fallow yan. Yan yung nasa kaliwa. Yan, pale fallow. Tingnan nyo yung pula mata. No, ang I D niyan, pale fallow, visual, tapos post red factor pa. No, tingnan nyo yung pagka-sable din ng opa. Ah, grabe, tingnan nyo, pulang-pula yung ulo. Oh. Hmm. Kasi mga opa yan. Kunin nyo na yan mga paps. Ito rin, oh, malupit to. No, opa, yellow face, post split ino. No, tapos, ayan, yung partner niya, free, opa, post yellow face, post ino. No, grabe, no? Visual, ah. <laughs> Na yellow face yan, ah. You know. Pastel, no? Lahat naman ng ino, idadaan sa pastel. Para pag lumabas, mas ma-appreciate yung pagka-ino ng yellow face. No, tapos may free na, opa, post yellow face, post ino. Free lang yan, ah. Matindi talaga. Grabe, nakaka-speechless. No? So, yan. Kuha na kayo mga paps. No? Ng mga pangmalakasan natin na ibon. Actually, ito yung kinuha ni Pops Mark sa atin. Yung opa, uh, yellow face, post split ino. Pastel. No color. Ganda, no? Kung gusto mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Alright? Ito naman, visual opaline, yellow face dun fallow. No, ito yung lagi ko sinasabi na ito yung resulta ng pinaproject natin. Wala nang mga post, split, wala nang ganun. Kasi ito na yung dulo-dulo mga paps. No, so ganito aganda, tinan nyo yung katawan, yung kulay ng mata, pulang-pula. Yung bagwis, ayan oh, madiin na gray. No, kasi nga dun fallow to mga paps. No, kung gusto mo ng ganito, i-text o tawagan mo lang ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako kaagad sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Ang tindi mga paps ng mga ibon natin, no, na pwede nyo rin kunin kasi nga affordable na. Tulad ni Pops Mark, no, para siya nag-grocery. <laughs> Imbis na one pair lang, naging two pairs hanggang sinagad niya na ng four pairs.
Tignan niyo yung ulo, dilaw na dilaw. At yung tuka, syempre dapat dilaw din yung tuka kasi nga visual yellow face mga paps, no? Alright. Tapos ito naman, back to back. Opa, Aqua, Desino, Post Split Ino. Kumuha rin si Paps ng Ino na isa dito mga paps, no? Ipapares niya sa Opaline Yellow Face Post Split Ino. Grabe, Aqua, Ino ang kanyang project na yellow face mga paps. Ang tindi ng karga, no? Kung nagtataka kayo, ang grabe yung kinukuha ni Paps kasi nga affordable. Kaya kumuha na kayo, i-text o tawagan nyo kagad ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman, back to back yellow face mga paps, post split, no, na Dun Fallow and post opa. Hmm. Kung gusto niyo nang walang tapon, lahat ibabato, lahat iaanak, yellow face, visual. Ito na yun. Isang pastel, yung nasa kanan at kaliwa, solid. No? So, didiin pa yung kulay niya, talagang lilinis, titingkad, no? Yung kulay niyan mga paps. Kung gusto niyo ng ganito, i-text o tawagan mo lang ako, zero nine five three one three six four four six two, o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yun lang mga paps, maraming maraming salamat, stay safe and God bless. Shout out also and thank you kay Sir Aladdin's Aviary, siya ang ating shipper.